Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mungkahing dagdagan ng suporta ang mga buntis at ina na benepisyaryo ng Pantawid Pilipino Program o 4Ps. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ito ay sa ilalim ng isinusulong na First 1,000 Days Grant kung saan magkakaroon ng panibagong grant ang mga buntis at ina na may anak na 2 taong gulang. Sinang-ayunan naman umano ito ng Pangulo, kaya naman ayon sa DSWD ay pag-aaralan na ito at makikipagtulungan sa ibang ahensya para sa panukalang ito. Pinabulaanan ng Philippine National Police ang alegasyon ni Pastor Quiboloy na may banta ang ahensya sa kaniyang buhay. Anya, handa naman din umano ang ahensya na bigyan siya ng proteksyon. Ang detalye yan ang tinutukan ni Francis Riudique.
Sa isang audio recording na ini-upload sa isang channel, inamin ni Pastor Apollo Quiboloy, founder ng Kingdom of Jesus Christ, na may banta umano ang kanyang buhay, kaya naman siya ay nagtatago dahil sa mga death threat laban sa kanya. Ito naman ay mariing itinanggi ng Philippine National Police o PNP. Ayon sa PNP, walang katotohanan ang alegasyong ito ng pastor. Wala umanong ganitong impormasyong nakakalap ang ahensya. Sa katunayan, bukas umano ang PNP na magbigay proteksyon sa pastor kung kakailanganin. Samantala, matatandaang naglabas na ng subpoena ang Senado na pinadadalo si Quiboloy sa isang hearing sa March 12. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, kung hindi dadalo ang pastor sa nasabing petsa, ay ipapakontempt na ito at ipapaaresto na. Samantala, pinabulaanan din ng PNP na walang katotohanan ang alegasyon ni Quiboloy na nakikipagsabuatan ang gobyerno laban sa kanya. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Nangangamba ang mga residente ng Tuba, Benguet sa Baguio City sa kanilang kaligtasan dahil sa patuloy na paglaganap ng sunog sa ilang kagubatan ng Mount Santo Tomas sa Tuba. Dumaranas ng usok at amoy ng nasusunog na mga damo at puno sa mga lugar ng nasa loob ng reservation site ng Philippine Military Academy sa Baguio, kung saan inaalam pa ang sanhi ng sakuna na nagsimula nitong nagdaang Martes. Sa tala ng Bureau of Protection, nasa 20 ektarya na ng mga puno at halaman ang nasira dulot ng sunog. Ilang mga bumbero, mga boluntaryo at mga grupo ng komunidad na rin ang nagsanib puwersa upang makontrol ang sunog na pinalalawig pa ng hangin mula sa silangang bahagi ng Baguio at Benguet.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, PHIVOLCS isinaad na nananatili sa Alert Level 2 ang Bulkang Mayon. Haze bumalot sa kagubatan ng Benguet, mga residente ikinababahala ang kaligtasan. PBBM bukas sa mungkahing bigyan ng karagdagang benepisyo ang mga buntis. Philippine Air Force nakiisa sa mga disaster response mission sa iba't ibang bahagi ng bansa. Hog farmers layong maghain ng mahigit 300 pork dishes para sa Guinness World Record. Gilas, dinomina ang Hong Kong sa Window 1 ng FIBA Asia Cup 2025 qualifiers. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Inanunsyo ng lungsod ng Makati ang pagtatanggap sa aplikasyon ng Special Program for Employment for Students o SPES. Ang mga kwalipikado ay dapat na residente ng Makati at nasa 18 taong gulang hanggang 29 na taong gulang, kung saan bakunado rin dapat ito ng COVID-19 vaccine. Para sa iba pang detalye, tumungo lamang sa opisyal na Facebook page ng Makati kung saan naroon din ang registration link para sa publiko. Ang programa na ito ay magbibigay tulong sa mga out-of-school youth na maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Sa paglaganap ng mga kolorum na ambulansya sa daan ay nakatakdang gawan ito ng solusyon ng ilang ahensya ng gobyerno para matiyak ang seguridad at kaligtasan ng publiko. Yan ang balitang hatid ni Daniza Lopez.
Nakatakdang magsagawa ng oryentasyon ang Department of Transportation, Special Action and Intelligence Committee for Transportation o DOTR-SAICT kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno para talakayin ang solusyon sa pagdami ng mga kolorum na ambulansya sa daan. Sa isasagawang oryentasyon ay kasapi ang Department of Health o DOH at ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Inanunsyo rin ng DOTR ang pagkakaroon ng press conference sa ika-1 ng Marso taong kasalukuyan para bigyang linaw ang issue kung saan ginagamit at minamarkahan ang mga sasakyan ng ambulansya. Pahayag ng DOTR, ang mga kolorum na ambulansya ay nagdadala ng panganib sa publiko at hindi napapahalagahan ang tunay na layunin ng mga ambulansya.
Danny Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
22 gamot ang tatanggalan na ng value-added tax o VAT upang mas maging abot kaya sa mga Pilipino. Ito ang kinumpirma ng Food and Drugs Administration o FDA kung saan ang mga gamot na ito ay 12 para sa lunas sa cancer, 4 na gamot sa hypertension, 4 para sa mental illness at kabilang ang iba pang gamot sa puso. Ayon kay FDA Director General Samuel Zacate, patuloy na re-reviewin ng ahensya ang iba pang mga gamot upang makayanan ng publiko ang presyo nito. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, PHIVOLCS isinaad na nananatili sa Alert Level 2 ang Bulkang Mayon. Haze bumalot sa kagubatan ng Benguet, mga residente ikinababahala ang kaligtasan. PBBM bukas sa mungkahing bigyan ng karagdagang benepisyo ang mga buntis. Philippine Air Force nakiisa sa mga disaster response mission sa iba't ibang bahagi ng bansa. Hog farmers layong maghain ng mahigit 300 pork dishes para sa Guinness World Record. Gilas dinomina ang Hong Kong sa Window 1 ng FIBA Asia Cup 2025 qualifiers. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang pagtungtong sa Alert Level 2 ng Bulkang Mayon kung saan nagbuga ito ng 845 tons ng sulfur dioxide flux o asupre. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 6 na kilometrong permanent danger zone nito at anumang paglipad ng sasakyang panghimpapawid sa paligid nito. Asahan na rin ang biglaang pagputok ng steam o phreatic explosions, rockfall mula sa tuktok ng bulkan at pag-agos ng lahar kung sakaling umulan man. Matapos maglabas ng department order ang DepEd, nilinaw nito na hindi naman obligado ang mga pribadong paaralan na sumunod dito. Para sa ibang detalye, narito si Francis Riudique.
Matatandaang naglabas ng Department Order ang Department of Education na pagbabago sa paparating na school year 2024 to 2025. Inisyatiba ito ng DepEd upang maibalik ang dating school break na mula Abril hanggang Mayo. Sa kabila nito, nilinaw ng DepEd na hindi obligado ang mga pribadong paaralan na sumunod sa DepEd order na ito. Ito ang kinumpirma ni DepEd Assistant Secretary Francis Bringas. Ayon sa kanya, mayroon silang kalayaan kung papanatilihin nila ang kanilang kasalukuyang school year o babaguhin na naaayon sa kanilang pagpapasya. Mayroon na din umano kasing mga private school na nagsimula ang pasukan noong nakaraang taon ng Hunyo at Hulyo. Ayon sa naturang DepEd order, magtatapos ang kasalukuyang school year hanggang sa katapusan ng Mayo, kung saan magsisimula ang school year 2024 to 2025 sa July 29. Ayon naman kay DepEd Undersecretary Michael Poa, kumpiyansa ito na maibabalik na ang orihinal na school year sa taong 2026. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa lungsod ng Pasay, arestado ng Philippine National Police at Presidential Anti-Organized Crime, pati na rin ng Women and Children Protection Center, ang 43 dayuhang Chinese ayon sa Bureau of Immigration o BI. Base sa ulat, ang mga dayuhan ay napatawan ng nalalabing deportasyon pabalik ng China dahil sa umano'y paglabag nila ng Anti-Trafficking in Persons Act at di pagsunod sa patakaran ng visa. Kamakailan ding inisyuan na ng Makati Regional Trial Court ang mga ito dahil sa kaugnayan nila sa mga trabahong ukol sa human trafficking. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, PHIVOLCS isinaad na nananatili sa Alert Level 2 ang Bulkang Mayon. Haze bumalot sa kagubatan ng Benguet, mga residente ikinababahala ang kaligtasan. PBBM bukas sa mungkahing bigyan ng karagdagang benepisyo ang mga buntis. Philippine Air Force nakiisa sa mga disaster response mission sa iba't ibang bahagi ng bansa. Hog farmers layong maghain ng mahigit 300 pork dishes para sa Guinness World Record. Gilas dinomina ang Hong Kong sa Window 1 ng FIBA Asia Cup 2025 qualifiers. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.